Ang pagtutuli, palatandaan ng kasunduan. Nang siyamnapu't siyam na taon na si Abram, nagpakita sa kanya si Yahweh at sinabi, "Ako ang makapangyarihang Diyos. Sumunod ka sa akin at manatili kang malinis habang nabubuhay. Makikipagtipan ako sa iyo at lubha kong pararamihin ang iyong lahi." Nagpatira pa si Abram pagkarinig nito. Sinabi pa sa kanya ng Diyos, "Ito ang aking tipan sa iyo, magiging ama ka ng maraming bansa. Hindi na Abram ang itatawag sa iyo kundi Abraham, sapagkat ginawa kita ngayong ama ng maraming bansa. Pararamihin ko nga ang iyong lahi at magtatatag sila ng mga bansa, at maraming hari ang magmumula sa iyo. Tutuparin ko ang aking pangako sa iyo at sa iyong lahi habang panahon, at ako ang magiging Diyos ninyo. Ibibigay ko sa iyo at sa iyong magiging lahi ang lupaing ito ng Canaan na iyong tinitirhan ngayon bilang isang dayuhan. Ito ang magiging pag-aari nila sa habang panahon, at ako ang kanilang magiging Diyos." Sinabi pa ng Diyos kay Abraham, "Dapat maging tapat ka at ang iyong salinlahi sa ating kasunduan. Ganito ang inyong gagawin, tutuliin ang lahat ng lalaki sa inyo, at yan ang magiging palatandaan ng ating tipan. Tutuliin ang lahat ng lalaki na isisilang sa inyong lahi pagsapit ng ikawalong araw, kasama rito ang mga aliping isinilang sa inyong sambahayan, gayon din ang mga aliping binili sa dayuhan. Ang palatandaang ito sa inyong katawan ang magiging katibayan ng ating walang katapusang kasunduan. Ititiwalag ang sinumang lalaking hindi tuli sapagkat hindi siya tumupad sa ating kasunduan." Sinabi pa rin ng Diyos kay Abraham, "Hindi na Sarai ang itatawag mo sa iyong asawa kundi Sara sapagkat pagpapalain ko siya. Magkakaanak ka sa kanya at magiging ina siya ng maraming bansa at may mga haring magmumula sa kanya." Muling nagpatira pa si Abraham, ngunit natawa siya nang maisip niyang matanda na siya. Nasabi niya sa sarili, magkakaanak pa ba ang isang lalaking sandaang taong gulang na? At si Sara, maglilihi pa ba siya gayong siyam na pung taon na siya? At sinabi niya sa Diyos, "Bakit hindi na lang po si Ismael ang magmana ng mga ipinangako ninyo sa akin?" Kaya't sumagot ang Diyos, "Hindi, magkakaanak ng isang lalaki ang asawa mong si Sara at tatawagin mo siyang Isaac. Makikipagtipan ako sa kanya at sa kanyang lahi magpakailanman. Tungkol naman kay Ismael, ipagkakaloob ko ang kahilingan mo, pagpapalain ko siya at pararamihin ko rin ang kanyang lahi. Magkakaanak siya ng labindalawang prinsipe, at magiging bansang makapangyarihan ang kanyang salinlahi. Ngunit matutupad ang aking tipan sa iyo sa pamamagitan ni Isaac, na isisilang ni Sara sa susunod na taon, sa ganito ring panahon." Pagkasabi nito, nilisan ng Diyos si Abraham. Nang araw ring yun, ayon sa utos ng Diyos, tinuli ni Abraham si Ismael at lahat ng lalaki sa kanyang sambahayan, maging ang aliping ipinanganak doon o binili. Siyamnapu't siyam na si Abraham nang tuliin, at labintatlo naman si Ismael. Tinuli sila sa parehong araw, at tinuli din ang lahat ng lalaki sa kanyang sambahayan noong araw ding iyon.